Mga bata, halika kayo.
Ano po yun, Lola?
Gusto niyo ba makarinig ng bagong kwento?
Opo, Lola.
O sige, maupo muna kayo. Makinig kayo ng mabuti. Nung unang panahon,
May mga sabi-sabi na may taong nagbigay himala at nagpamangha sa lahat sa kanyang angking katalinuhan. Tunghayan ang nobela ng Matanda at ang Dagat.
Kuya Santiago, sasama sana ako ngayon na magpalaot.
Sasama ka na naman, di ba pinagbabawalan ka na ng nanay mo?
Okay lang yan, tatakas lang ako.
Nako, baka mapapalayas ka na niyan.
Yan.
Di ba nanay mo yon, Manolin, oh?
Hala, oo nga.
Hoy, andyan ka na naman, bata ka. Ang kulit mo talaga.
Bakit ka ba sumasama doon, Manolin?
Napadalaw lang po, hindi mo kasi ako pinapayagan eh.
Kasi malas yung matandang yon. Hindi mo ba naririnig ang mga chismis ng mga kapitbahay natin?
Kayo kasi, hindi nyo pa tinutulungan, tinichismisan nyo pa.
Ay basta, huwag ka nang sumasama doon.
Okay.
Uy, Mare, bakit ka na naman galit?
Yung anak ko kasi eh, gusto namang sumama sa matandang Santiago.
Ay, yung matandang Salaw? Tara, magbenta lang tayo ng isda.
Maayos silang naglayag at ibinaba ni Santiago ang kanyang mga kamay sa tubig alat at sinikap na linawin ang kanyang isip. Mataas ang cumulus clouds at may sapat na cirrus sa ibabaw, kaya alam ng matanda na tatagal ang simoy sa buong magdamag. Palaging tinitignan ng matanda ang isda para makatiyak na totoo ito. Isang oras ito bago siya unang dinunggol ng pating.
Hindi aksidente ang pating. Pumaimbabaw siya mula sa kalaliman ng tubig habang tumitining at kumakalat ang maitim na ulap ng dugo sa dagat ng isang milya ang lalim. Napakabilis niyang pumaimbabaw at walang kaingat-ingat na binasag ang rabaw ng asul na tubig at nasinagan siya ng araw. Pagkaraay bumalik siya sa tubig at sinundan ng amoy at nagsimulang lumangoy patungo sa direksyon ng bangka at ng isda. Kung minsan, naiwawaglit niya ang amoy, pero malalanghap niya itong muli o kahit bahagyang-bahagya lang ng amoy nito at mabilis at masigla siyang nilalangoy para sundan ito. Isa siyang napakalaking pating na mako. Ang katawan ay sadyang para lumangoy na kasing bilis ng pinakamabilis na isda sa dagat at napakaganda ng kanyang kabuuan maliban sa kanyang panga. Kasing asul ng isdang espada ang kanyang likod at pilak ang tiyan, at madulas at makisig ang kanyang balat. Kahawig siya ng espada maliban sa kanyang dambuhalang panga na nakatikom ngayon habang matulin siyang lumalangoy. Halos nasa rabaw, parang kutsilyong humihiwa sa tubig ang mataas niyang palikpik sa likod. Sa loob ng sarado niyang panga, nakahilig paloob ang kanyang walong hanay ng ngipin. Hindi siya katulad ng karaniwang hugis piramidong ngipin ng karamihang pating. Kahugis sila ng mga daliri ng tao kapag nakabaluktot na parang sipit. Kasing haba sila halos ng mga daliri ng matanda at sintalas ng labaha ang talim ng magkabilang gilid. Ito ang isdang nilikha para manginain sa lahat ng isda ng dagat. Napakabilis at napakalakas at armadong-armado kaya wala silang sinumang kaaway. Binilisan pa niya ngayon ng malanghap ang mas sariwang amoy at humiwa sa tubig ang kanyang asul na palikpik sa likod. Nang makita ng matanda na paparating ito, alam niyang isa itong pating na walang takot at gagawin ang lahat ng gusto nitong gawin. Inihanda niya ang salapak at hinigpitan ng lubid habang pinagmamasdan niya ang paglapit ng pating. Maigsi ang lubid dahil binawasan niya ito ng ipinangtali sa isda. Malinaw at matino ang isip ng matanda ngayon at buong-buo ang pasya, pero halos walang pag-asa. Sa loob-loob niya, makatagal sana ang katinuang ito. Pinagmasdan niyang maigi ang malaking isda habang pinanunood ang paglapit nito.
Mas mabuti pang naging isang panaginip lang ito sa loob-loob niya. Hindi ko siya mapipigil sa pag-atake sa akin, pero baka makuha ko siya. Gantuso sa loob-loob niya. Malasin sana ang nanay mo. Mabilis na nakalapit sa kopa ang pating at nang sagpangin nito ang isda, nakita ng matanda ang pagbuka ng bunganga at ang kakatuwa nitong mata at ang lumalagatok na pagtadtad ng mga ngipin habang ninangatngat ang karne sa may ibabaw ng buntot. Nakaangat sa tubig ang ulo ng pating at lumilitaw ang likod at naririnig ng matanda ang ingay ng balat at lamang nalalaslas sa malaking isda nang isalaksak niya ang salapang sa ulo ng pating sa dakong nagtatagpo ang guhit ng mga mata at ang guhit ng ilong. Walang gayong mga guhit. Ang naroon lamang ay ang mabigat at matulis na ulong asul at ang malalaking mata at lumalagutok, umuulos, nanlalamong mga panga, tulad ng ilang pating. Maganda siya at marangal, walang kinakatakutan. Napatay ko siya sa pagtatanggol ko sa sarili, malakas na sabi ng matanda. At pinatay ko siyang mahusay. Bukod pa, naisip niya, pinapatay naman ng lahat ang isa't isa, kahit paano. Kung paano ako pinapatay ng pangingisda, gayon din niya ako binubuhay. Binubuhay ako ng bata sa loob-loob niya. Hindi ko dapat masyadong linlangin ang aking sarili. Sumandig siya sa gilid at pumilas ng kapirasong karne ng isda sa pinagkagatan ng pating. Nginuya niya ito at napansin niya ang kalidad at sarap ng lasa nito. Matigas ito at makatas parang karne, pero hindi ito pula. Hindi ito mahilatsa at alam niyang mataas ang magiging presyo nito sa palengke.
Ang dami natin nahuli ngayon, pre.
Oo nga pre, ang dami nga.
Kumusta yung pangingisda niyo?
Ito, marami kaming huli.
Buti pa kayo, ang dami niyong nakuha. Kumusta kaya yung matanda? Ayun yung matanda! Hala, ang laki ng nakuha niya. Oo.
Ayan, paghatian niyo yan.
At doon nagtapos ang kwento ng Matanda at ang Dagat. Alam niyo ba sino yung matanda doon?
Sino po, Lola?
Yung Lolo Santiago niyo.
Lolo! Ang galing mo naman, Lolo!
Kinikwento mo naman yung pinagdaanan ko.